Hey!
Wow! Deserve namin yan. Yan mga ka-dragon, harvestin na natin yung aming tinanim na pichay. Yan. Hmm.
Sige nang sige nang harbisin.
Magandang ihalo ito sa nilagang baboy or sa bulalo.
Kahit sa kuwan, bangus.
Ngayon pa lang kami nakapag-harvest at ano, sobrang busy. Yung malalaki lang muna ito. Oh, ganyan. Ayan guys, ano, dediretso kami ngayon dun sa sa garden namin sa Manuot. Magtatanim tayo ng uh, iba't ibang klaseng gulay na pwede namin pakinabangan sa aming tindahan.
So ayan guys, nandito na tayo sa ating gulayan. Gulayan. Tataniman pa lang pala ng gulay. Ayan. Pero mamayang hapon pa tayo magtanim kasi mainit pa. Baka malanta. Maglilinis-linis lang tayo dito. Naglalim man yung kwan? Kanal? Pagkatapos namin maglinis sa kubo, ayan, dito naman tayo. Linis lang kami ng ano, sahig sa kubo dahil namumuti na naman.
Mag-iisang gabi muna tayo oh, para mamayang hapon may matanim tayo.
So ayan guys, after thirty minutes, ayan, maluwang-luwang na rin yung ating ano, nadamuhan. Malapit na tayo magsagad dun sa ano, kalsada.
Ako na ako magsagad.
Itong kabilang side, sa sunod naman to. Hindi kaya.
Kumauna ko magsagad ante.
Hindi daw makakain ng hipon yung kasagsagan.
Ah, time out, time out. Break time. Lunch time pala. eleven thirty-five na. Luto pa tayong hipon. Sarap pa naman ang ulam natin. Bigay ni Manong Bartek.
Ay, Manong Bartek, salamat.
Butter, buttered shrimp or
Na hipon.
Meron kami pangulam. Sana ay mag-ingat ka dyan.
Hipon favorite ni.
Luwang na rin ang aming nalinisan.
Maluwang-luwang yung natapos kasi makulimlim, hindi mainit.
Ako may tulad.
Pahinga tayo dun sa tindahan. Ang tao ngayon dun si ano, Ate Greta at si Ate Isa. Tara na!
Ah,
Ah, kasakit sa baywang magbunot.
Ano kasi na ano?
Kahigpit pa naman tong damo na to guys. Oh, ito. Binunot-bunot lang namin. Buti na lang medyo malambot tong lupa. Kasi kapag inisprayan niya ng grass zero at sinunog natin, delikado, may mga bahay dyan. Oh.
Hindi na kayo ako.
Dapat yung coke float natin ko, yung fifty-nine ay forty-nine.
Una yan, <laughs> forty-nine. fifteen kwenta na eh.
one point five na lang daw. Ayan mga ka-dragon, nakabalik na kami dito sa ano, tindahan. Yan, magluluto naman tayo ng um, garlic buttered shrimp. Ito ay ano, pa-treat sa amin ni Manong Bartek. Thank you so much, Manong.
Hindi namin niluto lahat, Manong, kasi madami. Is, i, susunod, isang, ay, ano namin, sigang naman namin.
Isisigang.
Para may ulam pa kami sa susunod.
Nagimas yan, George.
Basahin mo na.
Manganta yun, George.
Hindi naman yung prito na ito.
Alay, bubuka na, kwarog.
Kain na tayo guys.
Ay, wala na yun.
Deserve namin at nap- napagod kami. Deserve namin magsugpo-sugpuan. Hey!
Wow!
Deserve namin yan. Ay, yun ang ano,
Ayun na kay Mami.
Ito sa'yo.
Ayun sa'yo pala. Ayun sa'yo, ano siya.
Ano, J D? Ano ulamin mo, ha? Ha? Lumpia?
No.
Ah, nabsuga. <laughs> Nagkwaro gaon. Kanina ka pa kumakain eh.
Kune.
Pati cheese it. Ay, pagbahuyan niya.
Kinain mo?
Isa lang man.
Sa dalawang dalawang balik.
Mga pinapakain yan.
Sadsad pa namin matapos na namin.
Magmaoy man.
Tapos nyo na yung ganung kaluwang na yan.
Wala na isadsad ng garanti mo daw.
Dito pa sa kabilang side.
Tapos,
Saksakit ng kamay. Pura.
dagdadalawa pa kami balik.
Makapaka kapsot magkwa. Karaming ano, yung yung damong ganun, oh, tawag doon.
Kulang yan kun eh, ano? Walis-walis.
Wow, kirap-pira.
Hindi yan pwedeng tabasin lang yan. Dapat yan bunot talaga.
Inuukoy nga namin hindi namin mabuno.
Family. We are family.
Ah. Ito ni, ay, huwag mo po.
May nag-order guys kanina ng lomi. Si eh, ate ay ay daw nagluto. May kudigo. Na, naubos din.
Naubos man nila. Dalawa silang kumain, no? Naubos nila.
Pagsabay nila hindi magluto. Yung paninda iluto niya.
Hindi sa sunod yan. Meron na rin yan siyang gloomy doon sa ano kabila. <laughs>
Sa tindahan niya.
Mukhang nakuha niya yung, yung pan ko, timpla ko. Ah. Ama, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Maging lakas namin ito, Ama, sa patuloy na paglilingkod sa iyo.
Opo.
Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas namin.
Opo. Ano. Kain tayo
Kain tayo, guys.
Tayo! Wow, ang sarap naman.
guys!
Thank you, thank you, Manong Bartek.
Thank you, Manong, sa masarap na pala. Wala na si Bat nga
Wala si ano, guys, si Unsang tsaka si Dan. At si Dan ay busy-busy na talaga sa
Padiyo.
Hindi na mahagilap.
kanilang sibuyasan. Di na namin mahagilap. Si Unsang naman nagbilad ng palay.
Yan. Pinrito.
You know, sarap nyo.
Kay Kuya Joby, oh.
Parang, parang gusto ko tong kay Kuya Juby ah.
<laughs>
Ay, oo.
Kuha agad ah.
Gusto ko yan.
Tawa rin siya, oh.
Hindi soup.
<laughs>
Tawa rin si J B yan.
Nagkadumot.
Di ba bawal sa'yo yan?
Bawal diba sa'yo?
Bawal, pero hindi ko kainin.
Hindi mo kainin yan, Kuya?
Hindi ko, niluluto, hindi ko naman niya lahat.
Alay, kabilis ni Pay.
Kunin mo.
Bakit?
Okay.
Ayaw niya yan eh. Ayaw, eh, hindi kumakain ng kwan.
Niluto ko na para
Thank you.
Para sa inyo. Akin ang lumpia, ah.
Ah, sila pang walang soft drink.
Hindi ah.
soft drink. Walang, walang coke.
Uy, lapit niyo ulam dito oh.
<laughs> Kay J D lang daw.
Ba't dapat pinagdalawa niyo rin kasi?
Hindi ba nga ang baso?
Mag-alak ka na.
Kunin niyo na yan at lagyan natin nga.
Ito, saglit lang.
Ilagay niyo na dito oh. Sa mga baso.
Hindi, akin pa.
Ah.
Tiran mo akong yelo.
Mm-mm.
Gusto Ang plato.
Yun na may flat. Ayun o, kasiguro.
Walo to ah, ayan oh.
Kuni danag dante, may isa.
Una yan.
Naganaga na.
Nadanaga na.
Maibusan na daw.
Kain tayo guys. Nana, nabannog kami na talaga.
Kain tayo.
Kain tayo guys. Salamat kay Manong Bartek.
Nakatikim na naman.
Nakatikim na naman ako ng hipon.
Ito na ng hilo dyan. Talagang nakataas na yung pamo ah.
Ante, magkuha ka na ng kanin at pahingin kanin.
Puro kutsara lang ito.
Ante, pabot ng kanin.
Ano pa, abot ng kain.
Hindi pa kita mo lang kanina.
Dito sa drink si Juan.
Hindi, lagyan mo to, ante, aw. Tas dito yung isa.
Para doon na yung kabila. Talagang
Buhatin mo na kiddi, ante.
Ha?
Ibukbuk mo na.
Wala kayong nilagay na lunch break. Hmm? Walang bibili.
Mamaya na po kayo magbili.
Lapit-lapit mo.
Kain lang po kami, ha.
busy.
Buko man siguro.
Ano ba yung tinuturo mo doon? Ah, water?
Mahulugan ka.
Baka nainitam.
Water?
Baka dede.
Kamo, baka mag-aircon.
Lasan na yung soft drinks ko,
Water.
Kaya niya pang
ay.
Hmm.
tinuturo.
Nana.
Isod mo nga na to. Ba't malagyan mong sili?
Man, madina ka pangalan ko kasi na no, nagdasili na.
Ayan ko na maglagay eh.
Magbuhos ka na lang ng ano yan, oh.
Ito yung araw ko. Hmm?
Oo, ba't santi pa mo nakataas na?
Hmm.
Banyog yung ano.
Normal lang.
Huwag niyo lagay yung panjam, langgamig. Pinikain na niyo yung balat ng hipon.
Ito, nagawa sinay gulay. Kanyak nagdadakla na ka.
Kaya palakpartak mo kanina, ante.
Hmm? Ay, kanyak nagdadakla.
Kaya nga.
Ante Ligaya.
Siya nga huling-huli.
Kaya pa, kaya kapalakpatartak mo.
Kaya excited siya matapos na yun at makakain na ng soup eh.
Kaya magkain tayo ngayon ng hipon. <laughs>
Sa una sao.
Agas, agas bandog.
Nakasadsad sa ako na.
Dukinan ng
Ano yun, Jai? <laughs> Masarap daw ng kain ng Teligaya. Sarap din ng tulog niya mamaya.
tigbak.
Take back up.
Daming kinain na sugpo.
Tigbakwan.
At least namatay ng hindi gutom. <laughs>
Lang.
Namatay.
Hindi pa pwede,
Joke lang.
Joke
One, two, three, shoo,
ante.
lang yun.
shoo, shoo, shoo.
Madami pang obligasyon sa ante.
Kailangan pa, kailangan, ante, kailangan ka pa namin.
Punta ka pa ng U S?
Mm, mag, mag-U S pa nga tayo next, next year.
Di ba, mag-Amerika pa.
<laughs>
Namatay.
Hindi ka makapunta doon eh kay Kuan, Gayam.
No?
Wala nang taga-kwan niya.
Mag,
Nakita mo tan?
magtrabaho ka pa nga doon.
Hmm.
Hmm, yung sabi natin na.
Mag-pedicure ka pa nga.
Oy.
Pedicure.
Magkud, magkuskus ka pa doon,
Nagkakada.
Ito yung sabaw.
ate. Ay, ante kasi, ante Ligaya.
Ore.
Uray.
Nabingit ah.
Kadami nang nagantay sa'yo doon.
Awang padalusan na na, nagadumog katulong na siguro.
Ay ba isa? Hindi, hindi uso ang, hindi daw uso ang katulong doon, sabi ni Kuya Johnny nung ano.
Ano, wala yung kwan yun. Kanya-kanya.
Hmm.
Kwan lang din.
Yung sa mga mayayaman lang eh, nagkakatulong.
Ayan guys, so ginawa na nilang <laughs> tulugan tong tong lamisa. Nagayang.
Hello.
Marbaday ta, bages. Hmm. Walang customer.
Halika na, halika na.
Maya-maya punta na rin kami dun. Magtatanim. Sama ka doon, J D?
Magdamo ka doon ng paano mo, lupa.
Ayan, warm up daw muna bago magtrabaho. Mm-mm-mm.
Dito, ante, ah.
Yo. Ay guys, meron tayong kamatis, sili,
Ha? Talong? Talong muna.
talong.
Talong, dalawang linya, tapos sili.
May mga buto pa tayo doon pang sitaw, okra,
Ay, ano muna, kamatis dyan. Doon lang.
Talaga, ang kamatis talaga mo lang.
ampalaya.
Nagpuro pa, puro na ta.
Talong.
Magaganda yung talong. Yung kamatis daw kapapangit.
Malilim na dyan, oh.
Dito na malambot tong lupa.
Ayan guys, update. Oh, luwang na rin ang ating ano na taniman. Kaya lang ano pa lang ito guys, talong. Apat na plat tong naitanim naming talong. Ang dami pa namin itatanim. Ang luluwang kasi ng ano, oh. Ito kasi guys, dating ano, ta, tinaniman ng kalabasa, kaya ganito kaluwang yung kanya, pagitan. Eh, sinundan lang namin yung kwan, pinagtaniman, kaya yun. Ang luwang ng space. So, ayan guys, uh, itutuloy natin yan bukas. Ayan. two, four, six, bali eight plat yung ating nataniman. Papunta na kami sa tindahan dahil ano, hapon na. Kalahati pa yung lilinisan eh.
So, ayan guys, oh, si Kuya Arnel.
At uh, bili na kayo sitaw po.
Hindi na, hindi na balot ang tinitinda niya, gulay na.
Kakyanin ninyo. Gulay lang, sitaw.
Magkano yung gulay mo, Kuya?
Bente.
twenty. Bu-
Sitaw. Bus ang talong ko.
Bumili na kami ng sitaw guys, pang lahok sa aming pork sinigang tsaka talong.
Kumain na kayo?
Ba't gabi ka na rin magtinda ng gulay? Dapat araw eh.
Oo nga eh.
Tapos na sila nagluto eh.
Kapitas mo lang yan.
Oo, tapos na nga sila. Ilagay ko lang, ilagay ko lang damit lang ito, ba hindi nasira.
Hmm.
Kailan mo pinatas yan?
Yun ang maga. Ay, doon.
Kaninang umaga.
Lagay ko lang din damit lang to, damit lang di nasira.
Kasi pag mo naman. Ba't wala ka ng balot?
Wala na.
Wala pang luto? Ay, wala pang ano?
Oo.
Nabuo na
Oo, sa bayan pa, malot ko.
Nasunod na lang itinda mo na naman.
Ha?
customer tayo guys.
Sa susunod na naman itinda mo.
Oh.
Gulay lang araw, gulay.
Kadilim pala doon, ano?
Talbos ng kalabasa, talbos. Ng kalabasa, oo.
Kalabasa?
Ay, masarap yun. Magtinda ka bukas?
Oo.
Bulaklak meron?
Oo, bulaklak nga.
But, yun nga yun. Daan, magdaan ka dito ah.
Iba yung talbos, iba yung bulaklak.
Oh, pwede rin yun maghalo.
Oo.
Talbos bulaklak. Sarap yun. Sa bulanglang.
Yung talbos ako ng ano, sitaw.
Oo.
Nakalimutan ko, andun eh, bangubitas ko lang.
Mag, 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 ano ka dito bukas ng bulaklak ng kalabasa.
Hmm.
Magbili kami.